Hindi ba nakapagtataka na taglay ni Jesus ang Espiritu Santo, dinala siya ng Espiritu sa ilang, at doon sa ilang si Jesus ay tinukso? Dapat maging maingat tayo dyan, ha? Dinala ng Espiritu si Jesus sa ilang, pero hindi ang Espiritu ang nagdala ng tukso kay Jesus, kundi ang Diablo. Bago siya tuksohin, siya ay nanggaling sa Ilog Jordan at doon narinig ni Jesus ang tinig, "Ito ang minamahal kong anak, lubos ko siyang kinalulugdan." At itong mga pangungusap na ito ay sariwang-sariwa pa sa puso ng ating Panginoong Jesus nang siya'y dinala ng Espiritu sa ilang. Ito po ang susi para malabanan ng anumang uri ng tukso. Tayo man ay hinahayaan ng Diyos na dumaan sa mga pagsubok sa buhay dahil pinagtitiwalaan niya tayo na malalampasan natin ito. First Corinthians chapter ten verse thirteen, hindi tayo bibigyan ng Diyos ng pagsubok na hindi natin kayang lampasan. At siya mismo ang magbibigay sa atin ng pamamaraan upang ito ay ating mapagtagumpayan. Kaya sana sa mga panahon ng pagsubok, ang palagi nating alalahanin, tayo'y anak ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan kung paanong hindi niya pinababayaan si Jesus. Nagtitiwala ang Diyos sa atin na tayo ay mananatiling tapat sa kabila ng lahat ng ating pinagdaraanan. Sana wag nating biguin ang kanyang pagtitiwala sa atin bilang kanyang mga anak.